Kahagbate! So eto na naman si Pai Teban, isang makabuluhang araw sa atin lahat. Ngayon, ibabahagi na naman natin ang mga kaalaman para sa mga kapwa natin hog raiser. Pai Teban po! Pai Teban ang kaagapay nyo sa inyong babuyan. Ngayon, nakareceive tayo ng mga katanungan. So, inisa-isa ko, halos pare-parehas naman sila. Um, bigay natin ng kasagutan para naman uh, maibahagi natin yung mga impormasyon na kailangan uh, ng ating kasamahan sa pagbababoy. Ngayon, ang katanungan nila, paano ba daw malalaman na naglalandi na yung isang uh, uh, dumalaga o inahin? So, bigyan natin ng mga konting idea para kahit papaano meron silang mapulot na aral dito sa video na to. So mga kahagmate, isa lang po ang gusto kong mangyari sa ating mga kapwa hog raiser. Ma-enlighten sila, ma-motivate natin sila lalo, lalo-lalo na dito sa hog industry. Wala tayong ibang advocacy kundi ibahagi ang nalalaman ni Pai Teban sa kapwa natin hog raiser. So ang nalalaman ko po, malalaman nyo rin. Yan po yung pinaka uh, taos pusong ibabahagi ni Pai Teban dahil ramdam ko po, ramdam ko yung mga katulad natin na nung panahon na bago pa lang tayo, eh, mahirap po magtanong. Napakahirap po magtanong. Meron ka dyan matatanungan pero hindi ka naman sasagutin. Hindi, hindi ka sasagutin. Meron pong maraming ganyan na wala talagang pakialam para sagutin yung kapwa nila hog raiser. Ano po? So iba may bayad pa eh. Magtanong ka lang sa kanila, bibigyan ka ng listahan para bayaran mo yung katanungan na sasagutin nila. So magbabahagi sila ng uh, impormasyon, pero may bayad. So ganun po yung mindset ng iba. Uh, samantalang tayo eh, talagang ibabahagi natin. Taos puso natin ibabahagi lahat ng kaalaman basta tungkol sa baboy. Ano po, pag-usapan natin ng mas malalim na usapan. Kasi kung talagang aaralin niyo po, um, Hindi lang isang trimester ng pag-aaral yung kailangan natin. Kasi non-stop learnings po talaga to. <clears throat> Iba-iba ang behavior ng baboy. Iba siya, iba to, iba doon, iba dito, iba sa'yo, iba sa akin. So magkakaiba. Lahat yan ng katangian ng uh, baboy ay magkakaiba. Ngayon, pag-usapan natin, paglalandi ng dumalaga o inahing baboy. Normally po ang cycle ng uh, dumalaga o inahin ng baboy is seventeen to twenty-four days. Nandiyan yung heat cycle nila. So tumatagal siya ng limang araw hanggang pitong araw. Mas maikli sa dumalaga, may kahabaan sa inahin. Pero hindi lahat ha. Halos nagpapantay din sila. Base sa experience ko dito. Ano po, so nagbibilang tayo, day sixteen pa lang, alam na natin. Kasi minomonitor ko bawat uh, from five months old, nakadata yan. Lalo-lalo na sa dumalaga. Kailan siya naglandi? Yung araw ng simula ng paglalandi niya, nililista natin. So magbibilang tayo in the next few uh, twenty-one days. So naka-record. Ganun po yung ginagawa natin. Paano ba natin malalaman na naglalandi na siya? So may mga physical attributes para masabi natin na naglalandi siya. So number one, uh, wala siyang gana kumain. Matamlay, uh, para siyang uh, walang pakialam sa sarili kundi iniisip niya yung heat cycle niya. So wala siyang ano no, wala siyang ganang kumain, uh, tinatamad. Para sa tao din, meron mga ganyan na syndrome na uh, o katangian sa tao na matamlay, walang gana, irritable. So ganun po, walang gana kumain at matamlay. Ano ho? May vulva discharge, may lumalabas na white mucus sa kanyang ari. Yan po yung pangalawa natin. So isa yan sa indikasyon na naglalandi siya. Pangatlo, maingay, hindi mapakali. Um, once na pinaamoy mo ng uh, any parts ng barako, similya, uh, ihi niya, <clears throat> nagkakaroon siya ng interaction. So, possible po na naglalandi siya.
Tumitirik ang tenga. Sa landrace, hindi mo ba gaano mapapatirik yan. Pero sa large white, tirik na tirik yan. Ganun po yung katangian nila. Ngayon, nag-standing heat siya. Willing siya magpasampa. Relax na relax ang buntot. Pag nag-back pressure test ka, hindi nagalaw. Yan po ang mga katangian na naglalandi na ang isang inahinin o dumalagang baboy. Paano natin sila i-breed? Artificial insemination or natural mating? So kayo po ang bahala dyan. Sa dumalaga, once na naglandi, standing heat, mag-A I tayo. Ayun po yung practice ko dito. Standing heat, dumalaga, A I. Inahin, yung mga nanganak na, inahinin. So, once na nag-standing heat sila, umaga, A I ko ng hapon. Standing heat ng hapon, A I ko ng uh, umaga. Ganun po yung practice na ginagawa natin dito sa M B Farm. So, yun lang po yung konting uh, ibabahagi natin kasi medyo matagal yung video. Kung nagustuhan nyo po yung video natin, pakishare na lang po. Mas okay po sa akin yung i-share ninyo kaysa i-follow. I-share ninyo yung video para yung iba natin kapwa hog raiser, eh, maibahagi natin yung mga kaalaman na meron tayo dito. So, yun po yung gustong-gusto ni Pai Teban na ibahagi ang lahat ng impormasyon na meron tayo para ma-motivate natin at ma-enlighten ang kapwa natin hog raiser. Salamat po sa inyo lahat. May viral videos tayo, two point seven million, uh, one million, marami pa, no? Marami na tayong naging viral videos. So, salamat po sa, sa lahat na nanonood dito kay Pai Teban. Saludo po. Happy farming sa ating lahat.